Anong tinitingala-tingala mo dyan?
Tinitingnan ko lang siya.
Nakaligo ka na?
Yes.
Ako ay hindi na maliligo kasi naligo na ako kagabi. Sobrang lamig ng tubig.
Yeah!
Sobrang lamig ng tubig dito, grabe. Parang may yelo.
Dito po kami natulog kasi ano, para malapit na kami sa
Parang malapit na kami dun sa aming pupuntahan ngayon, sa mission. So dito na kami natulog. Ito yung resort, oh, yung bubungad sa amin. Oh, paggising mo sa umaga. While waiting for Our boss Edito, pinuntahan mo na si Datu.
Our boss. Mananghid.
Mananghid kami. Magpaalam muna kami kasi meron na kami ditong pupuntahan na isang katutubo na bulag. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Good morning, everyone! Isang magandang umaga. Ito kami ngayon sa Camp Iliaga, kung saan nag-stop over kami kasi maaga kami ngayon pupunta dun sa mga follow-up natin ng mga kina Mylene, dito kina Tiktik. At dito kami sa isang resort sa Camp Iliaga. Actually, napuntahan natin ng Sir Paul. Ano. So, merong ano doon. Dito kami natulog kagabi ni Sir Paul tsaka ni ano, ni Petra. Kasi si Kuya Eli nasa may pinuntahan pa din sa family niya. So kami muna ngayon ang nagba-vlog. Ang ganda pala dito. Nakita ko lang to sa post ni ano, sa video ni Sir Paul nung nakaraan. Ang ganda pala niya. Parang gusto kong gawin itong ganito sa Negros. Yan, may attic siya. Sa baba, merong ano, ganda. Maliit lang siya pero cute. Ang ganda. So, bababa tayo. Aray! <laughs> Untog pa ako. Yes, ano yon? Good morning!
Ito oh, bagay ito sa'yo.
<laughs> Gusto ko nga yan eh. Meron ka pala niyan?
Ang ganda, ano, pang ganda yan. Ano yan, pwede yan pang diamond peel. Pwede ka na mag diamond peel niyan.
Oh!
Oo nga.
Diamond peel? Alam mo ba ibig sabihin ng diamond peel?
Sinasak, oh, yun know. Pwede na yan pang diamond peel. Yan ginagamit ng diamond peel.
Oh? Tanggal po yan ng mga ano, yung mga lupa-lupa sa mukha.
That's dead skin. Dapat lagyan mo ng ano, ng moisture, ayun, panglagay ba moisturizer.
Ay, ganun.
Para lumambot yung ano mo. So, ito na. Meron din siyang, ano, oh, may kitchen.
Parang ganda lang.
Nakaligo ka na?
Yes.
Ako ay hindi na maliligo kasi naligo na ako kagabi. Sobrang lamig ng tubig.
Yeah!
Sobrang lamig ng tubig dito, grabe. Parang may yelo.
Dito po kami natulog kasi ano, para malapit na kami sa
Parang malapit na kami dun sa aming pupuntahan ngayon, sa mission. So dito na kami natulog kasi
Kakain ka? Hindi.
yeah. So pakita ko lang yung ano. Diba? Ito yung resort, oh, yung bubungad sa amin, oh, paggising mo sa umaga. Ang ganda. Meron din nag-camping dito. Ayan. Ito yung gusto sabi ko pala, oh, na magandang tanim na yellow. Para kang nasa...
Oh, hindi yan ganun.
Ha?
Hindi yan ganun.
Meron kang ganito? Pwede siyang, mas maganda ito itanim dun sa bahay, sa harap.
Harap.
Sa harap. Ano? Ay, nakahanda na sila. Ako hindi pa. <laughs> Maghanda muna ako. Anong tinitingala-tingala mo dyan?
Tinitingnan ko lang siya.
Kung paano ginawa?
To have an idea.
Ako din, parang gusto ko nga ganito eh. Pero mahal to kasi bakal eh. Mahal bakal.
Mahal yan, oh. Ang bakal na malaki. Ayun, nalobat na siya kagabi.
Kababayan. Sarap ng hangin dito sa barangay Sitio Alon.
Wedding nga.
Kaya lang sa kabilang banda doon, ayaw niyang buksan kasi may iba yung amoy. <laughs> Kaya dito lang ako banda na buksan. So dito kami yung sasakyan ni Pugong kasi while waiting for our boss Idito, pinuntahan muna si Datu.
While waiting our boss. Mananghid.
Mananghid kami. Magpaalam muna kami kasi meron na kami ditong pupuntahan na isang katutubo na bulag. So, mananghid muna kami, magpaalam muna kami sa Datu. Napupunta kami doon kasi piyesa dito. Baka mabulabog pagpasok ni Pugong Byahero. Kasi may ano sila, may programa silang ginagawa dun sa baba. Baka pag dumaan si Pugong Byahero, mabulabog. Alam mo naman. Sino ka dyan?
I'm very confident with the heart and with the Where the negativity is We're not Prosper, and the
Confidently beautiful. will not prosper. prosper. silver lining is waiting for us.
Waiting for us. And moderately.
<laughs> Moderately. Pinaghalo-halo mo yung sagot niya.
Catriona Gray.
Catriona Gray tsaka ni Pia Wurtzbach. So ayan, wala kaming magawa dito. Nag-ano muna kami. Nagkukulitan. Para habang inaantay si Dito at saka si Boss Dito at saka si Boss Petra. Nasa baba. Ang ganda pala dito. Nasa tuktok kami ng bundok. Nasa mataas kami na part na ng ano, Paquibato.
Yeah.
We are at the top of the world. Parang gusto ko nang kumanta ng ano eh. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Hindi yun, hindi copyright yun kasi ano, kanta lang na kapela. Tsaka, kahit pala video ko, hindi nakaka-copyright. Basta hindi siya original. Iba yung mga video ko, hindi ka naman, hindi nga naka-copyright.
Kasi hindi siya
original. Pag hindi original na, hindi original siya na sound na ano talaga.
Ah, yung may-ari nung ano, Beat.
yes. Yun ang kino-copyright. Binasa ko yung guidelines.
Oh, okay.
Kailangan original talaga siya. Eh, hindi naman pag ikaw nag-videoke ka, hindi na original yun kasi sarili mo, cover mo na yun.
Eh, paano yung beat niya?
Tinan mo yung nagko-cover. Tinan mo yung nagko-cover, bakit na-upload nila yung mga kanta?
Eh, paano yung beat?
Pati beat. Basta hindi lang yung original na song, original track talaga nung kumanta. Diba? So, hindi siya nakaka-copyright. Yun. Diba? So, alam mo na. Akala ko pa naman alam mo yun kasi ano.
Yeah, kasi dati nagka-copyright kasi pag kumakanta ako.
Hindi siya nagka-copyright.
Now I know.
Yes.
Now I know and
No, yes.
Yes, I know and I think never to walk in anyone's shadow.
<laughs> May nanginit na dito eh. Mainit na ako dito.
Dali. Dugay pa niya si Kuan.
Wala, so daming tao dito kasi ano.
Yes.
Ayan na sila kasi piyesta. Baka tapos na yung programa kasi nagsilabas.
Dun sa ubos.
Nagsialisa na sila. Okay na? Okay na daw.
Ano sabi ni Dato?
Sabi ni Dato. Anong sabi niya?
Hindi na natin puntahan.
Pwede.
Anong sabi niya sa nunal mo?
Ano daw, ito daw yung nagbibigay ng kagwapuhan ko.
Ah.
Wow!
So let's go, let's go! Nandito kami ngayon sa tuktok ng bundok. Kasama ang PB team kasi may iba-vlog kami dun sa yung bahay na yun. Yun. Taas. So, syempre, may dala na tayong payong. Para hindi masyadong mainit. Sobrang init kasi dito pag ano, pag araw, pag hapon yan, malamig na.